Good morning, good morning, good morning! Good morning, everybody! So for today's video ay isi-share ko sa inyo ang ating biyahe. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi bumabiyahe. Kaya naman, samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon, umaga na maulan. Dito lang sa Welcome to International City. Ayan, mostly guys dito ay mga Chinese, mga Korean, ganon. Ito, nandito tayo ngayon guys sa International City ng Dubai. Ang lahat ng mga buildings na yan ay parang ang nakasulat ay mga Chinese. Hindi ko mabasa. <laughs> Kaya um, isi-share ko na lang sa inyong ang, uh, ang lugar na ito. Karamihan mga Chinese nakatira. <laughs> Ayun. Kasi nandito yung Chinese Mall, yung sinasabi nilang Dragon Mart. Kaya mga Chi- business businessman yung nandyan sa mga Chinese ba? <laughs> Basta yun na yun. Um, ito, iikot ko lang kayo dito sa International City ng Dubai. Ang gaganda ng kanilang mga building. Pero ngayon guys ay masarap mag road trip dahil maulan. <laughs> Kung kailan maulan na piling mag road trip, no? Kasi karamihan dito sa Dubai, sa U A E, pag maulan, lumalabas talaga kasi nag-i-enjoy sila sa ulan. So, parang ganun na din ako. <laughs> Natutuwa ako dito pag maulan. Pero ngayong umaga guys ay hindi pa masyadong, ay maulan na rin talaga siya, malakas na ang ulan. Pero caring-carry pa rin. Marami na rin mga baha-baha sa iba-ibang parte ng Dubai. Kaya ingat-ingat din sa ating pagmamaniho, sa ating biyahe. Dahil maraming mga baha na dito sa Dubai. Ayan. Ikot lang tayo konti dito sa International City. Medyo hindi naman dito masyadong bahain.
Pero doon sa ibang lugar talaga ng Dubai, bahain dahil nga alam nyo na dito sa Dubai guys, binabaha talaga dahil walang drainage. Yung wala ba silang kanal, imbornal, yung ganun ba? Kasi ang nasa ilalim ng lupa ng ano na yan ay mga kuryente. Napapansin nyo ba guys na walang mga poste dyan na kuryente? Yung wirings ba na naka, naka ano, <laughs> nakasampay-sampay, wala yan dyan guys kasi nga nasa ilalim yung wirings, yung kuryente ba. Kaya malinis tignan yung kapaligiran. <laughs> Ay nako, ang lamig guys. Kaya ayan, nandito pa rin tayo sa International City. Makulimlim ang umaga. Maghapon, kagabi pa umuulan, tapos ay maghapon pa itong ulan na ito. So, pagkatapos ko dito mag-ikot-ikot, pagkatapos ko kayo iikot-ikot dito sa International City, ay pupuntahan ko ang aking kaibigan na naka-off din ngayon. Tingnan nyo guys, oh, may baha na siya. Baha na siya. Kasi meron mga ano talaga dito na medyo malalim, kaya andyan agad ang tubig. Oh, ang ganda oh. Ayan. Nakalagpas na tayo doon sa matubig na daan. So guys, enjoy lang for watching. Gusto ko lang i-shout out si My Angel Zion, si Jopay H K ng Hong Kong. Gusto ko rin i-shout out si Bisdak Tess Morales, <laughs> si Arjon Milestone, shout out. Kay Sis Ace, shout out sa'yo. Um, shout out din kay Sis Rachel Vlog. Shout out kay Tol Shubs Vlog, kay Sisi S N P Vlog. Uh, marami ko kay marami akong gustong i-shout out pero medyo <laughs> sa sunod na lang yung iba. <laughs> <laughs> Ayan. Shout out sa inyong lahat, sa aking mga subscribers. Walang sawang pasasalamat sa inyo dahil sinusuportahan nyo ako. Lalong-lalo na sa Team Suino! Shout out! Shout out sa inyo, K-Berks. Mga langga, shout out sa inyo. Ayan, na-traffic tayo dito banda dahil may mga tumatawid. Ayan. Ayan, diretso na ulit tayo sa ating pag-iikot. Dito sa lugar na ito ay nandito pa rin tayo sa International City. Dadaanan lang natin ang Dragon Mart. Palabas na tayo dito. Titingnan natin yung ibang daan ng Dubai. Yung ibang kalsada ng Dubai kung ano na itsura. <laughs> Naghanap talaga tayo dito ng magandang pwedeng i-video. <laughs> Ayan, diba guys? Uh, enjoy lang guys. Enjoy watching. Ayun. Thank you so much sa inyo. Mag-music na lang muna tayo ng mahina lang habang nanonood tayo sa kalsadang maulan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and Why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
O diba? Medyo lumalakas ng ulan guys. Nandito na tayo sa main road ng Dubai.
Thank you for watching. Nandito tayo sa main road ng Dubai. Papunta tayo sa Dubai. <laughs> Ayan, sa ano, sa Burjuman or sa Union Metro Station. Punta tayo doon guys kasi nga pupunta ako sa travel agency. Dahil kukuha ako ng visa, ng ticket, yon ganon. So, maraming maraming salamat sa panonood at suporta ninyo sa videos ko. Huwag kalimutan i-like ang aking video guys. At sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel guys. Thank you so much. God bless you all. Mwah, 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 mwah. Ayan.